Mommy?
Yes. Natakot ako. Akala ko eh. Pag nagising ka, hindi mo na ako makilala ulit.
Don't worry, Mom. Naalala ko pa rin kayo.
Maggie, eh, hindi ko akalain ma- mangyayari ito. Ang tagal mong nawala. Ang buong akala namin patay ka na. Matagal ka nang nawala. Ang tagal ka namin hinanap. Napakatagal. Nangulila ako, anak. Akala ko hindi na kita mayayakap o mahalikan muli.
Get out, Maggie! Mag-impake ka na! Gusto ko paggising ko. Ayoko na kitang makita sa bahay na to.
Pinalayas ako ni Dad. Tinakwil niya ako. At wala kayong ginawa.
Pinagsisihan namin ng daddy mo ang nangyari. Ang laking pagsisisi namin. I'm sorry. I'm so, so sorry. We paid for it dearly. Kung alam mo lang, yung paghihirap na dinaanan namin nung nawala ka, anak. Nawala ka sa tabi namin.
Naalala ko na po yung lahat. Parang kahapon lang yung lahat. Takot na takot ako. Hindi ko alam ang gagawin ko. Buntis ako. Pero wala akong mapuntahan. Wala akong malapitan. Mami, iniwan mo ko. Basta, umalis ka. Wala kang pasabi. Umalis ka patungong Amerika kasama si Daddy.
Teka. Ang anak ko. Si Anna Karenina. Nasaan siya?
Maggie, nakita na namin siya. Nandito lang siya.
Mami, Maggie, sa wakas nakita na rin po namin kayo. Akala po namin hindi na namin kayo makikita eh.
May tatlong dalagita. Tinawag nila akong mommy. Bakit sila tatlo? Sino sa kanilang anak ko?
Maggie, hindi rin namin alam. Pero ngayon na andito ka na, masasagot na yung katanungan mo. Malalaman na rin natin kung sino ang tunay na Anna Karenina.